Mariing namin kinukundina yung pagdukot sa kanila, yung dalawa, dahil isa sila doon sa naninindigan at nagmamalasakit doon sa aming mga komunidad sa gilid ng Manila Bay. Kung sa kalagayan ngayon, sa aktual, ay sinasabi ni Bongbong Marcos na ipatitigil niya yung Reclamation Manila Bay, stop niya muna yan. Sa tutuusin, hanggang sa ngayon ay tuloy-tuloy yung pagtatambak nila ng mga lupa, no, yung mga artificial island na yan, na nakakasira doon sa kabuhayan ng mga kapitbahay namin, mga mangingisda. Imbis na dyan lang kami sa tapat ng aming mga baryo, mangisda, ay lumalabas na kami doon sa lawa ng Manila Bay para lang makahuli at may pakain doon sa mga pamilya ng mga kasama namin sa komunidad. Kung sa militarization, ito nga pong mga berdugo at mga notorious na AFP at PNP ay naniniktik doon sa mga leader at pinaghahanap yung mga leader namin, yung sa mga magkakapitbahay, yung leader ng manggagawa, yung leader ng Gabriela sa Maynila ay hinahanap, no, nila, no, at sa pilitan nilang pinapasuko. Noong nakaraan ay yung isang leader unionista natin, Harbor, ay kakausapin daw doon sa barangay ng peace and order na kagawad, kausap ang 11th Infantry Battalion CMO, no. Itong mga to ay pinaghahanap nila yung mga leader. Natatakot yung mamamayan, no. Binubusalan nila ng bibig yung mamamayan, no, doon sa tunay na kalagayan doon sa lugar, no, yung para hindi makapagsalita na doon sa mga issue, yung issue reclamation, Manila Bay, issue sa Tondo na coal, no? Tapos yung issue ng malawakang tanggalan sa mga manggagawa. Kaya hindi sila nakakatulong, no? Bagkus nakakaperwisyo pa sila sa mamamayan. Ang masasabi ko na lang doon sa Pangulo ay dapat ibasura yung anti-terror law, ibasura yung EO 70, i-abolish yung NTF-ELCAC dahil hindi ito tugon doon sa kahirapan. Bagkus ito ay malawakang pagyurak sa karapatan ng mga maralita at ng mamamayang Pilipino. Simpleng pamumuhay lang ang aming hinihiling, hindi yung karahasan ng mga militar at ng mga kapulisan. Hindi kami terorista. No? Ang tunay na terorista ay ang Estado.